What's up guys? Tara, food trip sa buhay na tubig!
Nung nakaraan nga ay naimbitahan kami sa isang piyestahan. Kalapit barangay lang namin ito at walking distance lang, kailangan mo lang talaga sumakay ng bangka. Grabe mga kuys, pinagkatay pa talaga kami ng manok para sa aming hapunan. Kasama natin dyan ang Napadaan Lang Channel, Team Putik at si Kuya Celo. Sobrang saya ng piyesta nila dito. Napilitan tuloy tayong ilabas yung natatago nating talent sa pagsayaw. Pagkatapos nun ay dito namin napili mag-celebrate ng birthday nung kasama namin sa tabing dagat at dito na rin kami nananghalian, kaya samahan nyo kami, let's go! What's up mga kuys? Today ngayong araw ay nandito nga pala tayo sa Buhay na Tubig. Sa ayaw nyo't hindi, isasama na naman namin kayo sa isa na namang walang kwenta pero napakasayang trip. Nung mga nakaraan kasi ay piyesta sa kanila kaya napadpad kami dito. Pagkarating nga namin dito ay agad kaming namasyal muna dito sa tabing dagat. Grabe mga kuys, sobrang ganda ng beach nila dito at white sand din. Kaya dito muna kami nagpalipas ng oras habang wala pang ginagawa. Talaga namang pag pumunta ka dito ay masasanitize ka sa sobrang ganda. Pag pupunta ka dito ay pwede kang sumakay ng bangka, pwede ring by land at sobrang thrilling talaga ng mga daan niya. And after that, pansamantala ay dito nga pala kami tumuloy sa lolo ng tropa namin. At grabe mga kuys, pinagkatay pa talaga kami ng manok dito para sa aming hapunan. Nag-prepare na rin kami sa pagkain dahil makikisaya kami sa piyestahan ngayong gabi. Grabe, sobrang solid at ang sarap talaga kumain pag ganitong magkakasama. Talaga namang taob ang kaldero pagka ganito karami ang bisita mo. Di pa nga kami nakakalayo sa aming pupuntahan ay pinakain ulit kami sa isang bahay. Ang sasarap talaga ng mga putaheng inihanda sa amin dito. Shout out nga po pala sa kapitan, kagawad at mga barangay officials na nag-intindi sa amin dito. Maraming salamat po sa inyo at mabuhay po kayo. And after that nga ay nagsimula na rin yung event nila dito. Nagkaroon ng mistin at naging judge yung mga kasama natin. Pagkatapos ng event ay syempre hindi mawawala ang sayawan. Dito ay napilitang ilabas yung natatago nating talent, ang pagsayaw na sana itatago na lang. And ayun na nga mga koys, after that nga kinaumagahan ay dito muna kami nagtambay sa tabing dagat. Magpipiknik muna kami at dito namin is-celebrate yung birthday ng tropa namin. Bumili rin kami ng ilang pirasong fresh na tulingan para sa aming pang-ulam. Ipiprito lang namin to at dito kami magpo-food trip sa tabing dagat. Pero bago kumain syempre ay kinantahan muna namin ng happy birthday yung isang kasama namin.
Pogi-pogi mo, happy birthday mo, happy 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 birthday. Bukas langit ka langit. What's up, guys? Tara, food trip sa buhay na tubig! Yeah! Bale!
Maraming salamat sa panonood at nasayang ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo. Hanggang sa muli, ako si Kuya Jay. Like and follow for next video. Tara mga kuys, kain po tayo. I love you all!